Wow! Sarap ng mushroom. Taob na naman ang isang kalderong kanin namin nito dahil sarap ng ulam. Hello mga sis! Hello mga brad! Magandang araw! Pumunta pala si Ate Clarice dito kahapon. Tapos may dala-dala siyang mushroom. Nakuha daw nila doon sa bukid. Ayan, nililinis ko na siya dahil lulutuin natin ito. Basta mga ganitong buwan talaga, ano, mula July hanggang September, talagang labasan talaga ang mga mushroom. Marami rin ba mga mushroom dyan sa inyo mga sis? Kasi dito sa amin marami nang kumukuha ng mga mushroom. Pag umuulan tapos kumikidlat-kidlat at kumukulog-kulog, sigurado kinabukasan yan, ay nako, dami-daming mushroom na tumutubo. Nang matapos ko na ngayon linisin at saka hugasan ng mabuti ito, nagisa-gisa na ako ng ating mga rekado. Gaya ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Ayan, yung tatlo talaga na yan, hindi talaga yan sila maghihiwalay, pati yung luya. Basta magluluto talaga ako ng ulam, yung apat na yan na rekado na yan, hindi talaga yan nawawala sa aking kusina. At talagang lagi ko sinasahog yan sa aking mga pagluluto kasi mga dagdag panlasa kasi yan sila. Ito niluluto ko pala mga sis brad, kagabi pala namin itong ulam. Namroblema nga ako kagabi kung anong uulamin namin eh, pero talagang ang Panginoon gumagawa talaga ng paraan, ano, at ba siya talaga ang provider natin sa pang-araw-araw. Para problema tayo na kung anong ulamin natin, talagang may tao talaga sa gagamitin at magpadala sa atin na para bigyan tayo ng libreng ulam, o diba? Basta manalangin ka lang palagi sa kanya at humiling kung anong gusto mo, talagang hindi yan talaga tatagal at bibigay niya talaga kung anong mga hinihiling mo. At ito na nga mga sis brad, pagkatapos igisa yung ating mga rekado, nilagay ko na rin pala yung ating mushroom. Ginisa-gisa ko lang po yan dyan sa ating mga rekado para lumasa po yung ating mushroom. Matapos ko nga igisa-gisa yung ating mushroom, nung maiga-iga na nga siya, ay naglagay naman ako ng isang basong tubig para naman may kaunting sabaw siya. Huwag lang po natin maramihin ang tubig ang paglagay kasi nagtutubig din yung mushroom. Mas malasa kasi ang ating mushroom pag kaunti lang ang sabaw. Nung kumukulo-kulo na nga yung ating sabaw, ay naglagay naman ako dyan ng paminta powder. Tapos hinalo-halo ko lang yan dyan hanggang sa kumalat yung ating paminta powder at mag-absorb doon sa ating mushroom para maging malasa talaga at magiging masarap. At nung okay-okay na po, maluto na po yung ating mushroom, naglagay po ako dito ng patola. Opo, naglagay po ako ng patola pang dagdag lasa at pangdagdag sustansya po sa ating ulam. At naglagay rin po ako ng kaunting asin at saka kaunting bitchin lang. Tapos takpan lang po natin hanggang sa maluto yung ating patola. Naluto na po ating patola, ayan. Halo-haloin lang po natin yan siya. Tapos tikman po natin kung okay na ba yung lasa. Eh kung kulang pa po yung lasa, eh dagdagan nyo po kung anong mga kulang dyan. Pero ako nagdagdag po ako ng kaunting asin lang dyan kasi kunting matabang lang po. Tapos nung okay na po yung lasa, naglagay na lang po ako ng malunggay. O diba? Talaga masustansya ngayon ang ating ulam. Yan po ang ulam namin kagabi. Ay nako talaga. Naparami na naman ang kanin ni Kuya Kyle at saka ni Inday. Pero ako, kaunti lang po talaga ang kinain ko dyan kasi yung mushroom daw ay hindi na po yun maganda kapag may sakit ka. Kaya pag kayo po may sakit, pag kumakain po kayo ng mushroom, Dahan-dahan lang po ha, wag po masyadong marami ang kain para iwas po tayo sa kung ano man po ang ating mga sakit. At ayan, luto na po yung ating mushroom or di kaya ligbos. Ligbos po yan sa aming mga Ilonggo. Kaya hindi ko po alam kung ano yan sa Tagalog, kabuti yata. Ewan ko, hindi ko alam. Basta ligbos po yan sa amin dito sa mga Ilonggo, sa dito sa Mindanao. Ayan, kain na po tayo.
Kain si Inday ng mushroom.
Ayan, kumain na po kami ni Inday.
Etlog!
Mm, mushroom. Ayan oh, ang sarap ng aming ulam. Sarap po ng aming ulam, mushroom.
Guys, oh.
Ah?
Hmm.
Ayan.
Ang kain po ako gulay, guys.
<laughs> Oo, kain si Inday ng gulay. Mm.
Hindi na ako nasuba eh. Ako lang nga ba? What is this? Oh. Hmm.
Ang sarap talaga ng mushroom.
Banyo, guys. Oh.
Mm.
Ang sarap, guys.
Mm. Mm. Sarap-sarap po ng mushroom.
Matamis-tamis eh.
Mm.
Unti lang yung tamis-tamis.
Sarap.
Mm, mm, mm. Wala pa iba, ma?
Hmm.
Wala iba kulay?
Na, ano lang na.